Maring Bebang, Maring Bebang! Kasama ko na yung barangay tanod! Lumayas na kayo dyan sa bahay nyo!
Nasaan yung papalayasin?
Lagot! Sa aling iska! Andyan na! Si nanay! Tulog pa! Nay, nay! Gumising na po kayo dyan! Sa aling iska! Nandyan na! Kasama si Barangay Tanod! Ano? Si Aling Iska! Palalayasin na po tayo! Bebang! Nasaan ka? Magpakita ka sa akin! Princess anak! Isarado mo yung bintana para hindi tayo makita dito! Opo! Ay aba! Ayaw niya akong harapin? Ipapakuha ko kayo sa tanod!
Aling Bebang, lumabas kayo ng bahay niyo ngayon na!
Lagot na kayo ngayon. May tanod akong dala. <laughs> Nay! Ano pong gagawin natin? Dito ka lang, princess! Ako nang bahala! Haharapin ko sila! Pero, Nay! Baka ulitin po kayo ng barangay tanod! Makikiusap po kay Maring Iska! Baka sakaling din niya tayo palayasin! Opo! Huwag kang alis dyan! Antayin mo ako! Bebang! Bumaba ka dyan! Hanapin mo kami! Maring Iska! Anong kailangan mo? Tinatanong pa ba yan? Nasaan yung pambayad ng utang mo sa tindahan? Mari, wala akong pera dito. Pero susiguraduhin ko, babayaran kita sa utang ko. Matagal na yung utang mo, Bebang. Kaya dapat, oras na para singilin ka. Napag-isip-isip ko, kukunin ko yung bahay kubo nyo bilang bayad sa utang nyo. Mare, wag naman. Mawa ka sa inanak mong si Boyong at si Princess. Wala kaming matitirahan. <laughs> Wala na kayong magagawa, Bebang. Lumayas na kayo ngayon din. Umalis na kayo dito sa bahay kubo at kung hindi, ipapahuli ko na kayo kay Barangay Tanod.
Aling Bebang, umalis na kayo sa bahay kubo ngayon na!
Wag po manong tanod. Nagmamakawa ko sa inyo. Tama na yung drama, Bebang. Kunin niyo na yung mga gamit nyo at lumayas na kayo. Aling Iska, huwag niyo po kaming palayasin! At bakit? May pambayad ka ba ng utang ng nanay mo, Boyong? Meron po ako ditong prutas at gulay. Kinuha ko po sa bukid. Ito na lang po yung pambayad namin. Ayoko niyan. Gusto ko, pera, pambayad ng utang, at hindi ako kumakain ng gulay at prutas. Pero Aling Iska, wala po kaming pera. Ito lang meron sa amin. Dahil wala kayong pera, lumayas na kayo dito at ako na ang titira dito sa bahay ko, bo. <laughs> Manong Tanod, kunin mo na sila.
Tara na!
Huwag po!
Sumama ka sa akin, Aling Bebang!
Mang Tanod, bitawan niyo po si nanay!
Huwag ka nang papalag para walang mangyari sa'yong masama!
Manong Tanod, huwag niyo po kunin si nanay!
<laughs> Huwag kang mag-alala, princess. Isusunod ko kayong palayasin kasama ng kapatid mo.
Diyan ka lang, Aling Bebang, huwag kang aalis dyan. Boyong, ikaw naman ang kukunin ko.
Ayoko po! Dito lang ako! Hindi ako alis dito sa bahay namin!
Matigas ang ulo mo, ha?
Hindi ko kayo papapasok dito sa aming bahay!
Aray ko!
Ah! Natamaan ako! Kuya Boyong! Mag-ingat ka! Princess, pumasok ka na ron sa loob! Magtago ka ron para hindi ka makuha! Ako nang bahala dito! Opo, kuya! Ako yung harap yung manong tanod! Hindi mo kami papapalayas!
Makulit ka, ha?
Ah! Boyong anak! Nanay! Nahuli ako! Naku! Pati si Kuya Boyong! Nakuha na din! <laughs> Lahat kayo mapapalayas dito sa bahay na to! <laughs> Guys, anong gagawin ko? Pinapalayas na kami ni Aling Iska dito sa bahay kubo. Mag-comment lang kayo kung gusto nyo ng part 5. Bye-bye!